Yan.
1, 2.
Oh. Tingin mo na side mirror kung meron. Yan.
Ba? Ba, nakaano pa pala.
Primera. Yun.
Bakit gano'n? Ah, hindi ata nakagat.
Hindi nakapit. Isagad mo yan.
Ah, tricycle.
Meron? Sige. Antayin mo muna. Antayin mo na lumampas. Dandahan ng bitaw ng clutch. Okay. Sige. Hanggat di pa na diretso, saka mo bibitawan yung preno. Oh. Yan. Segunda. Easy ng clutch. Taas, taas, taas. Yan. Ayun. Segunda. Ayun. Tapos, sige, sagad-sagad mo pa konti. Pag nasa 30 na, pwede ka mag-tresera.
Sera.
Yan, tresera.
Tersera yan?
Hindi, primera yan.
Ha?
Primera. Primera yan, tinan mo.
Sera?
Oo, sige nga.
No.
Okay, okay.
Parang nakakinta nga.
Ha?
<laughs> Parang nakakinta.
Hindi, diretso naman. Parang tresera.
Dito tayo ulit. Dito tayo.
Nga, balik mo nga sa segunda. Ah, oo, naka-tresera. Ah. Yan, tresera mo. Kaya mo yung aso na yan. Ayun, tresera. Dire-diretso lang. Ayun.
Tawag dito, na bago lang ako mag-ano eh.
Marunong ka na. Pwede na mag-highway, ha?
May bago pag ano, yung hindi nakakapag-ibig.
Oh, tresera. Matulid-tulid na yung tresera na yan. Oh. Pwede ka na mag-highway. Pabalik, ikaw na, no? Tandahan ka lang.
<laughs>
Segunda ka lang.
Doon lang sa may ano, tulay.
Oo.
Pero pag ano, parang hindi ko pa ano.
Kaya, pag,
Parang liit ang daan kasi kung malaki ang daan.
papalit ako doon sa may Padre Pio. Pero paglabas diyan ako muna, tapos pagpalabas doon, ikaw nasa highway.
Mm.
Ah.
Okay.
Palit na kabyo. Oh, primera.
Tingin sa ano, kunwari may sasakyan, side mirror. Ayun. Oh. Bawi. Segunda agad, segunda. Oh, tapak clutch. Ayan, okay. Madali na. Oh, lagawild oh. <laughs> Yun, oh, dire-diretso. Sige. Basta hawak ka lang manibela. Yan, oh, ganyan na. Lampas mo ng 50, mga 45 takbo.
Parang pantay yung ating ano.
Tresera.
Tercera na lang.
Ah, tresera. Okay. Pwede na, pwede na.
Pwede na, wag na lang kayo.
Pwede na mag-highway. Si Bossing Joseph.